Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang katanungan tungkol sa mga kulay ng lupa o buhangin na ating nahuhukay. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam kung ang ating hinuhukay na lugar ay meron itong iba't ibang uri o kulay ng lupa sa kada patong nito, masasabi kong ito ay isang gabay na marka. Ayon sa komento ng ating ka-T H dito, nais niyang malaman kung ano ang kahulugan ng nagpatong-patong na lupa o buhangin. Ang mga kulay ba nito ay may kaukulang kahulugan o wala? Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang layered o sadyang nagpatong-patong na lupa o buhangin ay mataas ang posibilidad na ito ay man-made o gawa ng tao. Base sa aking mga karanasan at nalalaman, isa ito sa mga karaniwang estilo ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang layered o sadyang nagpatong-patong na magkakaibang uri ng lupa ay isa itong palatandaang nagsisilbing gabay sa ating paghuhukay. Kaya sa ganitong sitwasyon, ituloy lamang natin ang ating paghuhukay. Meron nga bang kahulugan ang bawat kulay ng layered o nagpatong-patong na lupa? Ang pinakalayunin ng layered o nagpatong-patong na iba't ibang kulay ng lupa ay para magsilbi itong gabay, kaya wala ang mga itong pagkakaayos na naaayon sa kanilang kulay. Pwedeng mauna ang kulay pula, nasa kalagitnaan o nasa pinakailalim.
Pero may mga sitwasyon kung saan ang kulay ng lupa ay nagkaroon ng pagbabago at ito ay dulot ng lasong kemikal na sadyang binuhos o hinalo ng mga sundalong Hapon. Malalaman natin ang lupa na kontaminado ng nakakalasong kemikal sa pamamagitan ng kakaiba nitong amoy. Maliban dito ay nagdudulot ito ng pagkati sa ating balat. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kapag tayo ay nakaengkwentro ng iba't ibang uri ng lupa o buhangin kung saan ay sadyang nagpatong-patong, mataas ang posibilidad na ito ay gawa ng tao. Base sa aking mga karanasan at nalalaman, isa ito sa mga karaniwang estilo ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sadya nila itong pinagpatong-patong para magsilbi itong gabay sa ating paghuhukay. Kaya sa ganitong sitwasyon, ituloy lamang natin ang ating paghuhukay. Pagdating naman sa kulay ay masasabi kong wala itong kaukulang kahulugan. Ito ang dahilan kung bakit walang pagkakaayos ang mga ito na naaayon sa kanilang kulay. Kaya pwedeng ang unang kulay na ating maengkwentro ay kulay pula. At pwede naman natin itong maengkwentro sa kalagitnaan o pinakailalim. Pero may mga sitwasyon kung saan ang kulay ng lupa ay nagkaroon ng pagbabago. At ito ay dulot ng lasong kemikal na sadyang binuhos o hinalo ng mga sundalong Hapon. Malalaman natin ang lupa na kontaminado ng nakalalasong kemikal sa pamamagitan ng kakaiba nitong amoy. Maliban dito ay nagdudulot ito ng pagkati sa ating balat. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout.
Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwen Hana Lumayno, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo the Third Ripalda. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.